Alas kwatro pa lang ng umaga ay kumakampay na ang silid ng mga timbangan sa San Miguel Wet Market at sa bawat patak ng bubong na sinisipo ng ambon ay nababasa ang nilagang sigaw ng mga tinderong umaamot ng kita bago sumipa ang presyo ng gulay sa tanghali. Sa kalsadang iyon sumusuot si Lea Bautista, treinta y kwatro, biyuda, at ngayon ay nagbubungkal ng pagod para mapagtapos ang kaisa-isang anak na si J R habang nakasabit sa siko ang supot ng piniritong tambakol at sa kabilang kamay ay hawak ang pulso ng batang inaantok pa sa bagong plantsang uniporme. Isang taong gulang pa lamang si J R nang mamatay sa karambola ang asawa ni Lea. Mula noon, kinulong niya sa bulsa ang bawat mumo ng oras para sa bata, kayod sa paglalaba tuwing gabi, kayod sa paglalako ng suman tuwing bakasyon, at kayod higit sa lahat ng kayod para hindi man lang maramdaman ni J R na kulang ang hapag nilang dalawa. Ngunit ngayong umagang ito, sa pagitan ng tapik ng kuliglig sa yero at hampas ng bangkito sa semento, naramdaman ni Lea na may kumamal sa bulsa niya. Napansin niyang wala na ang lumeng de pamaypay na nilalaman ang tanging kinita niya kahapon, twenty pesos na pansukli at kwarenta para sa inutang na bigas. Bago natin ipagpatuloy ang kwentong ito, pakicomment sa ibaba kung saang probinsya kayo nanonood. Kung nag-enjoy kayo sa mga ganitong kwento, pindutin ang like at mag-subscribe. Panoorin niyo ang video hanggang dulo dahil talagang nakakagulat at hindi kapanipaniwala ang twist ng kwentong ito. J R, nasan ang pera ko? Singhal niya. Pinipigilan pa ang paninginig ng yor leeg, ngunit may apoy nang namumuo sa sikmura. Nanlaki ang mata ng bata, iniyuko ang ulo, kumapit sa tirientas ng backpack, hindi nakapagsalita, isang tango lamang na hindi pagtanggi, hindi rin pag-amin, kundi dalang ng takot at hiya. Sa gitna ng masikip na hagdan ng pwesto ng sitaw, dinukot ni Lea ang bulsa ng bata. Nandoon ang lukot na papel na mula pa sa kantin. Field trip payment, sixty pesos, may pirma ng teacher. Nakasingit pa ang resibo ng pandesal, patunay na ginamit ni J R ang limang piso para bumili ng merienda. Ang natiray, kanya-kanyang baryang umikot sa mga larong text at pog, midyang tanghalian. Umigkas ang dugo ni Lea. Hindi niya inintindi ang panlalabo ng mata. Niyakap ng takot ang dibdib at bago pa siya mahubaran ng hiya sa harap ng mga mata ng palengke, singhap niyang hinila ang braso ni J R at isang malakas na palo sa balikat ang kumaskas sa hangin.
Napakasutil mo! Para saan pang pagtatrabaho ko? Napamulagat ang magtitinda ng mustasa at ampalaya, umingay ang mga bangkito, nagtigil ang pag-aapos ng mga mamimili, tila may pumutok na bomba sa gitna ng sangkaterbang kolor ng tolda. Nahaluan ng sabaw ng mantika at amoy ng ipinipritong lumpiang gulay ang biglang tahimik na pag-igtas ng mga mata sa paligid. Mga lola, tatay, batang nakatsinelas, nagkatinginan, kagat labi. Ang ilan nag-live na sa cellphone, ang iba'y pinipigilan ng sariling manghimasok. Dama ni Leia ang bawat tingin, parang sibat na bumabaon sa kanyang batok. Ngunit ang mas dinig niya ay ang katiting hikbi ni J R na pilit itinatago ng bibig na kumukuyom. Tumayo siya, hinila ang bata palabas ng ali, handang martsyandong sasabihin pa, ngunit nagulat siya nang biglang kumawala ang anak, humarap sa kanya at lumakit sa dibdib ang tinig na hindi niya akalaing kaya ng munting baga. Mama, hindi ko kinuha ang pera mo. Hinulog ko sa sobra ng pagtitiwala dahil sabi mo, tulong ang pinakamahalagang assignment ng tao.
Tumigil ang orasan. Sobre ng pagtitiwala ang maliit na kahong karton na itinayo ni Leia at J R sa bahay. Isang larong kinakargahan nila ng barya tuwing may sobra sa pamasahe upang matulungan ang batang kapitbahay na si Kae na may leukemia. Tuwing linggo, bubuksan nila ito para bumili ng gatas at gauze na dinadala nila kay Kae bago magsimba. Napasinghap si Leia, nalusaw ang pader ng galit at sa wari niya'y bumagal ang ambon, humupa ang ingay at lahat ng nakatingin ay natulala sa pahayag na iyon. Tumulo ang luha ni J R. Mama, bayad na po yung field trip ko. Kinausap na po ako ni teacher na kasing halaga raw ng field trip ang pagtulong sa may sakit. Gusto ko pong ipakita sa iyo na marunong din akong mag-ipon kaya inuna ko si Kaye. Nangingilid ang luha sa sulok ng mata ng tinderang matagal nang inuutang ni Leia. Tumingin sa bata, yumukod. Parang umamin na iisa lang pala ang sugat ng mundo. Dahan-dahang umaba ang balikat ni Leia. Binitiwan niya ang braso ni J R, nanginginig ang kamay na tila baga sinunog ng sariling kapusukan. Lumuhod siya sa gitna ng putik ng palengke, pinantay ang mata sa anak at nabiak ang tinig. Anak, patawarin mo si Mama. Sinilaw ako ng takot na baka wala na naman tayong kainin. Nakalimutan ko kung sino ang nagturo sa akin ng sobre ng pagtitiwala. Kumapit siya sa pisngi ni J R, nang hihingi ng kapatawaran bago pa man manhik ang talamak na sampal na lumilipad-lipad sa kanilang alaala.
Doon lang binitawan ni J R ang huling-huni ng takot at bumuhos sa dibdib ni Leia ang init ng yakap na mahigpit pa sa lambat ng palengke. Isa-isang lumapit ang mga nakapaligid na tinderang nooy handang manumbat. Binuksan ni Nanay Sima ang bayong, iniabot ang dalawang taling sitaw para sa batang nyo. Mang Teroy, naghulog ng pitong itlog sa supot nila at humabol pa si Aling Alma ng isang sako ng tinapay na hindi nabili. Lahat ay nakangiti. Hindi dahil chismisan ng sakit ni Lea, kundi dahil nakita nilang may buhay pa't mapagkumbaba ang sobre ng pagtitiwala. Sa dulo ng pasilyo, may lalaking kumukuha ng video. Nang marinig ang paliwanag ng bata, dahan-dahang ibinaba ang cellphone, pinatay ang record at imbes na lumapit para magtanong kung paano sila makakatulong. Habang lumalakas uli ang ambon, binuksan ni Lea ang supot ng tambakol, pinaghati-hati sa tatlong kahong dahon para ialok sa mga nag-abot ng gulay, parang misa ng pasasalamat sa gitna ng isda at gulay. Isinabit niya ang trintesa ng bag ni J R sa balikat ng bata, hinila kian sa noo at sabay silang naglakad palabas ng palengke na parang nabawasan ng kalahating daan ng bigat ng kinabukasan. Sa likod nila, iniwagayway ni J R ang bagong talbos ng sitaw. Ma, dagdag po sa sobre. Sabay tawa ng batang alam na nililimas ng ulan ang galit na minsang tumubo sa pagitan nila. Sa hapon ding iyon, dumami ang laman ng sobre ng pagtitiwala. Hindi lang pera, kundi tansan, resibo at maliliit na sulat mula sa mga tindera ng palengke. Para kay Kaye, mula sa tindang mustasa. Para sa batang matapang, para sa inang natututong muli. Sa palengke ng San Miguel, lagi nang may binubuong ingay, kalangsing ng barya, yapak ng pag-asa, at pintig ng isang simpleng katotohanan na minsan ang pinakamalakas na sampal ay hindi sa balat kundi sa konsyensya. At ang pinakamahubot na hiyaw ay may kakayahang magbukas ng pinto para sa paghihilom ng lahat.
At dito, nagtatapos ang ating kwento. Nagustuhan mo ba ang ating kwento? May aral ka bang napulot? I-comment sa ibaba. Kung na-enjoy mo ang kwento natin ngayon, i-hit ang like button at huwag kalimutan mag-subscribe. Ang suporta nyo ay ang inspirasyon ko. Kita-kits bukas alas sais ng umaga, kaya stay tuned!